Okay, humana may hinuloy. Sa muang nahuli, nakuha. Ito po. Okay, siya tayo na. Yan o. Sige pa sila og ay hinuloy mga kabuhay. Ito, itong nahuli ito. Yan ito. Ang isda. Yung lambay. Puno. Yung isa ka box, kasag. So, mayroon pa. Kaya, mayroon pa sa kabila. Kaya, ito.
Maraming huli. Isa na isang lakas ha.
Napakadaming huli namin, no? Magkaulam pa. Para makabenta pa tayo ng pambili ng bigas at saka diesel. Para makapalaot ta, grabe pong pagyuhat mga kabuhay. Oy. Okay, na namin sa panduhan lumbay mga kabuhay. Panduhan na ni siya mga kabuhay. Yung pirmero. Matapos tayo kila. Apat na to ka banata. Yung pirmero. Magantay pang duha. Na. Pero pisahan. Ah, grabe mo nakuha sa bato niya, gidublihan pag ipon na maglain pagdako kita eh. Ano tong lambat na to? Para pang malakas ang habagat. Kasi yung mga lambay or kasag andun sa ilalim ng no, baras or lupa. Ah, kapag ah, malalaki yung mga alon, kasi may dala silang lumangoy, no, pa ibabaw. Kaya ito, ah, makarami kami yung kapag mayroong or bagyo. Pero kasi lagi mga kabuhay, mahirap yung paghila. Kasi sobrang ano yung mga baon. Nahuli namin. Meron kami nakahuli kami yung alumahan. Kaya siguro namin uh, marami ditong alumahan. Uh, mahina na yung baon. Meron tayong lambat nga pangalumahan. Siguro
Kaya kasi hindi ba yung bukod niya oh?
subukan natin maghila. Di!
Ha?
Maliboboy na!
Ha?
Napakarami dito. Oh, isda, ah, lambay, o kasag. Pero ang baot sad, yung mga alon, abante pa! Abante ang gamay, ang agadagarang kuan. Karon paspas ang kuan, tira. Yung mga alon, sobrang kamalaki.
Yan. Ah, kailangan pong manimbang. Baliktad mga pagka butanga po da, laban tigbutang po diri oh. Delikado mapalista tan eh. Kasi itong yung lambat na to, hindi po namin makikita. Doon sa ilalim yon, sa dagat. Kaya pag inarya namin, no, yung makita namin yung mga buya, pero kapag no, ma dala ng ano, yung agos, pilit or magkadikit. Uh, malayo lang. Kaya ano, yung hila namin, ito lang. Largo man kitong lambaya lagi, kuha na lagi kitong lambaya gyud.
Ha?
May lambaya, kuha ta sandog.
Mga ina sa laot?
Ah, wabi taw. Hinay bitaw ng lambaya ni. Nawaron. Andun lang sa bahay. Hintay na siya, kaya kabuhay. Abangan yung video namin sa paghila. No. Ayan lang ang nahuli namin. Dala lang ba yun? Na. Kuwan sa amo eh. Ay, ay. Isda. Yan. Ano sa amo rin? Hindi. Pwede na lambay eh.
Okay, okay. Lambay. Oh, grabe oh. Lambay. Lingkod. Dos. Okay. Ah, ah, takay ng baon mo, boy. Ah, takay ng baon. Ano yung may sangkot na rin? Maglibot ko sa puta dito. Tunga-tunga. Kaya, sangkot, isda lambay. Ah. Lambay rin. Nagimti ng lambay. Lingkod na boy dada kira eh. Na. Tara, saging na. Palahan na. Okay, pahuman nami o pira o hila. Kuya namin na sa baba. Sila. Grabe gusto sa tubig. Tunog. Grabe na huli oh. Ang dami. Sari-sari. Iba. Shout out sa tanan. Tanan mga viewers, followers namin dyan. Okay, tapos na. Yun, ito na ang bato or pabigat natin sa ating lambat. Eh, sobrang malaki yung pabigat natin. Kapag hindi malaki, ma ano, maagos, madala. Ayan. Okay, thank you. Tapos tayo. Maghila.
Songsong lang, songsong. Songsong lang, tarahi, tarahi. Punta na kami, uuwi na kami mga kaboy. Okay, sobra ng lakas ng hangin at saka yung mga bawl or alon. Kaya shout out sa tanan. And God bless mga kabuhay. Okay, humana may hinuloy. Sa muang nahuli, nakuha. Ito po. Okay, shout out sa tanan.
Yeah.
Yan o. Nasige pa sila og ay hinuloy mga kabuhay. Ito, itong nahuli natin. Yan ito. Isda. Yung lambay. Puno. Isa ka box, kasag.
Ito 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 nang king crab daw, bigyan pa ang halin mo na to sa
Ah, mayroon pa. Yeah. Mayroon pa sa kabila.
ito sa itong king crab ba?
Yeah. Ito.
Maraming huli. Isa na isang lakas ha. Tay.
Napakadaming huli namin, no?
Ano ni?
Makaulam pa. Para makabenta pa tayo ng pambili ng bigas at saka diesel. Para makapalaot ta, grabe yung pagyuhan rin mga kaboy, oy. Dila tani kompleto ko Tagalog, hindi kayo takamo. Yeah. Medyo ang mga gwapo rin sa Basyaw.
Ito, king crab oh.
Ito sila. Pero ito, King King Crab.
Ito, masarap to. Ito, pinakasarap sa amin dito, king crab.
Yan. Pinakasarap to. <laughs> Okay. Yan. Kaya abangan lang sa pagbalik sa pagpalaot. Tara. At saka enjoy lang. Lokon. Isang lokon.
Ayos ah.
Masarap to sa sinigang. Yan, no? Okay.
Sinigang di ka tao na ron.
Yan lang. Ah, kinilaw dahil mga kaway. Kilaw na sa ato ang kasama yung si Boy. Okay.